ba mo kay Ay, hindi naman po. Pinayaan ko rin. Binigyan ko talaga ng, pinibigyan ko rin po talaga ng freedom yung director kung ano po yung gusto niyang palabasin na... No, binigyan ka ng free will, free, ng leeway para gawin yung mga eksena ngayon, yon yun ba base experience mo? Base experience. Kino, kasi na in-explore mo ang buong ano? Ay, hindi. Yung bed scene. pero nangyari na rin yung... Nangyari, in-explore mo yung bahay. Di ba nakakapagod yun? Hindi kasi masaya eh. Parang alam mo yung feel na parang minsan gagawin nyo sa may kitchen, sa may ref, gano'n. Magmula yun, sa siya ganito, din. tapos oh, uh, ka. Tapos minsan bigla kayo mapuputa sa handa, bigla kayo mapuputa Hindi ba nakakapanlambot yun? Hindi ba nakakapagpa-down boy ng ano? Para sa akin, mas ginagana, no? Pag gano'n eh. Mas, pag gano'n. Mas exciting pag gano'n. Sa tutong buhay, inaabot, pag gano'n gano yung ano, pag ganun yung exploration mo, inaabot ka ng ilang oras. <laughs> na Okay. Basta, hindi ko naman masabi. Siguro like, mga, more, more than one hour siguro. More than one hour. Or, or two hours pa kami minsan pag sobrang intense talaga na. Talaga? Talaga Now, lipat, po... lipat minsan Minsan pagkasama pa yung shower yun, mm. siguro tatagal talaga kami. Okay. okay. Di, ang ano yun? Nakakailang mm. ano ka? Nakakailang... Nakakailang... Mm. Excuse my word. Nakakailang yes, yes. putok ka? Uh, oh. Depende kasi minsan, di ba, syempre may time na parang... Uh, Pag ganon ha, so one, one hour and uh, more than an hour, tsaka almost two hours sa may kasamang shower. Usually kasi sa bed, like, uh, control mo eh, kung parang uh, kaya mo bilisan, kaya mo tagalan. Pero like dito kasi, minsan kasi yung tawag dito, yung, pa, paano ko ba ito sabihin? Yung, yung fulfillment kasi, or yung fire yata, nung ex, yung basta yung enjoyment kasi nung kakaiba yung feeling na pag na explore niya gusto mong namnamin yung yung, mm -hmm. yung, yung bawat... Oh, so sinusulit ko talaga. Sinusulit like, mo talaga. Hindi naman ino-hold, pero like pati yung ano ko mismo, parang hindi rin talaga siya lalabas. Eh. Parang yung, yung mismong ano ko, nage-enjoy din feeling ah, ko na, okay. na parang siya Pero, mismo, parang wait lang, ayaw muna ilabas. Kasi ako minsan parang pag sobra tagal na, di ba gusto mo nang parang, oh, shit, hindi oh. po ito matatapos. So siya mismo ayaw eh. Parang, oh, ganun. oh, talaga parang talaga minsan agad yun. sa pipilitin ko na parang matatapos. Hindi ba na, na yung girl pag gano'n? Siyempre masakit na yun. Oh, may, may Tsaka may medyo ano na, masakit na sa likod, masakit oh, na, na, na sa tuwa. Kaya nga parang may time, pinipilit na lang namin ha? ilabas na lang ang mga tipa.